Ito pala yung kaganapan dito sa bahay ng aking amo. Ang alaga ko pala ay wala na. Bago po siya nawala ay kinausap niya ang kanyang anak na kapag daw po siya umalis, ang gusto daw po niya ay sobrang dami ng bulaklak at ang hiniling niyang bulaklak ay orchids. Kaya ang in-order ng aking amo ay orchids sa loob at labas. Hindi pa natatapos yan ang mga deliver kasi nagsiset up pa lang sila. Ang iba naman dyan ay bigay at ang karamihan dyan ay in-order niya. Kung makikita ninyo naman yung nasa styrofoam ay inumin po yan ng iba't ibang klase. Pwede po silang kumuha dyan kapag nauuhaw sila o gusto nilang uminom. Tapos ibabalik lang po nila yung basyo kasi itatapon din naman po yan. Thank you for watching.
Yeah.